four A M pa lang daw po, yung kuya ko, sumusukan na tsaka masakit ang ulo. Nagsabi na sa kanya, mga twenty-five times na daw po sa buong maghapon na yun.
Mm.
Sana po, in-update po kami ng maaga pa lang.
In-inform po agad kayo.
Kaso po within twelve hours po kami in-inform, attorney. Expected namin yung kuya namin dehydrated lang, nakaswero, nakaupo sa, sa ano, wheelchair. Yun pagdating namin dun, yung kuya ko tubuhin na pala, attorney. Kaya nga po sabi ko, bakit hindi nyo kami in-update na maaga para at least nasolusyonan kagad. Sabi ko, hindi naman kayo yung gagastos ng pangpa-hospital ng kuya ko kung ano man mangyari sa kanya eh. Akala namin dito magiging okay yung kuya namin. Dito pa pala magkakaganyan. Dito pa pala mawawala yung kuya namin.
Ma'am, ma'am, si Sir Mark ay inyong kapatid. Apo.
Kapatid po na panganay po.
Okay. At sa inyong pagkakilala sa kanya, sa kasamaang palad, siya ay nalulong sa pinagbabawal na droga.
Yes po, naging user po siya, attorney, ng drugs. Eight years, start po siya ng eight years po. Bali po eight years na po siyang nagda-drugs, attorney. Hindi po siya sa amin lumaki, attorney. Bali po yung kuya namin, lumaki po siya sa Manila po talaga. Then, umuwi po siya sa amin. Ito na lang po nung na-mild stroke po siya kasi, attorney eh. Sa loob po ng kulungan rin po. Nagkaroon po siya ng kaso pong unjust vexation po, attorney.
Huli previous.
Then, dun po siya sa loob po, na mild stroke po siya, attorney. Then, paglabas po, dito na siya sa amin nagstay for good nga po. Yes po.
Bakit po siya napasok sa isang rehabilitation center?
Bali po, ano, attorney, ah, napansin po kasi namin, kahit mild stroke na siya, hindi niya maiwasan yung paggamit po ng drugs talaga, attorney.
Okay.
Kasi kita namin talaga, attorney, sa kanya kapag nakakagamit po siya ng drugs.
Okay.
Yun po, tina- pagdampot po sa kanya ng pulis, kinausap po siya na magpapagamot lang. Sumama naman po siya, attorney.
Okay.
Then, dinala po siya dun nga po sa rehabilitation, attorney.
Anong rehabilitation center po?
Sa Taguig, attorney, dun po sa may Camp Bagong Diwa, yes.
Taguig. Okay. Gaano po katagal ang kanyang schedule for rehabilitation dito sa Taguig?
Bali, ang sabi po kasi sa amin, due to ano po eh, six months and up po. Depende po kapag ano po, kapag okay na yung patient, kung may nagbago po ba talaga sa kanya, nag-improve.
Okay, tama po. Opo. At ilang months na po siya nandito bago po siya binawian ng buhay?
sixteen days lang po.
At ano pong alam niyong cause of death?
Cerebrovascular. Yun po yung lumabas sa autopsy.
So it's related sa previous condition niya daw, no?
Yes po. Opo, related po.
Ng uh, stroke. So parang na-stroke po uli siya sa loob.
Yes po. Opo.
Okay. Uh, prior niyo po siyang pinasok dito, ma'am, nagsagawa ba ng health check-up?
Wala po.
At bakit po kayo nagtataka at sa tingin niyo hindi ito ang totoong cause of death niya, ma'am?
Um, gusto ko lang naman po, attorney, malinawan po. Kasi po kung yan po talaga yung cause of death niya, tatanggapin namin, attorney. Ang inaano lang po kasi namin talaga, attorney, yung mga may pasa po siya. Then yun nakita po sa autopsy po mm-hmm.
Okay.
na may galos po sa tagiliran yung kuya namin.
Mm-hmm. Sa kanyang right hand, uh, meron ring pasa sa kanyang hita at sa may bandang likod ng kanyang hita.
Bandang tiyan po siya, attorney, yung sa una po.
Bandang, ah, ah, tapos sa, meron rin sa kaliwa ng kanyang navel, meron ring pasa doon.
Opo.
Doc, meron po kasi dito sa aming complainant, no, ang nirereklamo niya lang po at gusto niya lang mabigyan liwanag ang pagkamatay ng kanyang kapatid.
Pinaka una po natin titingnan kasi dito, ano, yung basta sa na-endorso po sa akin, yung report po at saka yung mga pictures po nung decedent.
Yes, sir.
So, ang una ko po tiningnan, eh, syempre yung uh, pinaka-cause of death, nakalagay nga po dito is cerebrovascular hemorrhage. Tapos titingnan po natin yun, i-connect po natin yun doon sa body ng report kung ano po ba yung naging basis ng conclusion na yon.
Mm-hmm. Yes, Doc.
Makikita po natin, may mga findings din po kasi, mga mukha naman pong incidental findings like yung hematoma, contusion.
Mm-hmm.
Tapos, uh, kung titingnan niyo pong mabuti yung doon sa report, nakalagay po kasi doon, kaya, kaya po sila uh, napunta doon sa conclusion na cerebrovascular hemorrhage yung kinamatay is meron po kasi one hundred fifty c c or one hundred fifty milliliters ng dugo na nakita po doon sa ulo. Ngayon, naka-highlight din po doon sa report na nakalagay kasi usually titingnan po natin dyan is kung internal ba or kung sa meron po bang pumutok na ugat or kaya po nagkaroon ng ganong uh, pagdurugo is dahil uh, napatama yung ulo. Ngayon, nakalagay naman po dito is no injury po. So, ibig sabihin, tiningnan po kung uh, posible ba na yung pagdurugo is dahil sa pagkakabagok or may humagpas sa ulo.
Okay.
Ngayon, yung iba naman pong findings dito, tiningnan ko rin po, kinorelate ko din doon sa ibang part or ng body ng report, yung hematoma at saka contusion, nakita po natin nasa right, right side, nakalagay po pati po doon sa picture.
Yes, yes.
Pero kung titingnan niyo po yung body, nakalagay po kasi doon sa meron pong puncture marks, doon din po sa same extremity.
Yes.
Consistent naman po ito na nagkaroon ng kumbaga parang extravasation or lumabas doon sa ugat yung uh, dugo na maaaring connected po doon sa ano, doon sa puncture marks. So kung susumahin po, kung base lang po doon sa picture at saka doon sa report, uh, accurate naman po yung naging uh, conclusion.
Mm.
Pero kung ako po kasi, uh, syempre titingnan po natin lahat ng kung may mga circumstantial po ba, paano po ba natagpuan yung body, siguro ganun.
Yes, yes, Doc. Mm-hmm.
Kasi yung isa pa pong findings dito is yung abrasion po doon sa may uh, katawan, doon sa, doon sa may bandang tiyan po.
Yes, yes. Sa may, yes, yes, Doc. Sa left lower abdomen daw, Doc. Left lower abdomen, yeah, yeah.
Opo, yun po kasi, pwede pong matamo yun nung siguro kung nawala ng malay, napatama sa kung ano mang...
Okay. So there is a possibility, Doc, na falling injury itong abrasion niya sa kanyang left lower abdomen.
Uh,
Ganun ba, Doc? Okay, okay.
opo, kasi hindi parang hindi po siya consistent kung ano po eh. Hindi ko naman po sa niro-rule out kung meron, kung baka po may external factors na nangyari.
Of course, of course, of course. Yeah, yes.
Pero kung ito po yung pagbabasihan, yung injury, yung picture po, at saka yung report lamang po is wala naman pong ano, uh, subject po to further ano na lang, query ng mga circumstantial evidence po.
Mm. So, consistent naman po ang general findings ninyo. Kumbaga, hindi naman kayo magtataka kung ang real cause of death talaga dito is a stroke, no?
Yung sin- yung sinestate dito.
Yes po, kasi yung ganun po kadaming dugo, yung one hundred fifty c c is enough po para mawalan talaga ng malay yung isang tao.
Okay. Okay. Captain Garcia, magandang hapon po. Initially, sir, may ano po ang inyong nakikita dito sa kasong ito?
Hindi po sa amin bali nakarating uh, formally right there and then nung nangyari ang insidente. Kaya uh, kahapon, nag-backtrack po kami ng aking team. E, noong pong August eleven, twenty twenty-five, na-admit po itong biktima sa rehabilitation center dito po sa Bicutan pursuant sa court order, sir, sa nakalagay po ay compulsory rehabilitation.
Mm-hmm.
So by any means, so talagang marirehab po siya dahil sa drug addiction.
Yes, yes. Sir, alam niyo ba po kung paano nahanap sitwasyon nung nahanap yung katawan niya, sir?
Bago po siya madala sa ospital, meron pong mga nasabi ang doktor po na aming nakausap doon na si Doctor Norman D C Asis, yung po ang attending physician na doktor po ng uh, rehabilitation, na bago na uh, noon po siya ay nasa rehabilitation, nakitaan po siya ng mga nagtatai po siya, bumababa yung kanyang timbang, recurrent vomiting, at saka yung pagtaas po ng kanyang dugo.
Okay. Okay. Mm.
Kung diniagnose siya or siya po ay in-examine, uh, na, na, nalaman po na siya po pala ay may diabetes, hypertension, at saka yung uh, opo.
Ah, meron siyang mga medical condition, sir, kanyang pagpasok, no?
Yes, sir, opo.
Okay, okay.
Polycythemia vera. Ito po daw ay isang uri ng uh, blood cells na uh, bigla po nagpo-produce ng maraming blood cells dito po sa bone marrow na talaga
Hindi.
Mm.
bang sinasabi nila na pag hindi aagapan, fatal, isa po ito sa fatal na sakit na dala-dala po nitong ating biktima, no? At saka ito po isang uh, dyslipemia na isang blood problem din po, no?
Okay.
At saka yung uric acid niya ay sa dugo din po, sir. So, combination, sir, ang ang sakit po ng, ng biktima.
Nako. So, ang lala na pala ng kanyang current health condition, no?
Habang nag-iimbestiga kami kahapon, meron po kaming uh, naimbestiga na patient din po doon na siyang tumulong po noong itong si ang ating biktima ay uh, dahil gusto pong isalba ang buhay po niya dahil sinaktan siya ng I V.
Okay, sir. Yes, sir.
So yung fluid niya, body fluid, bumababa po.
Mm.
So sinaksakan po siya ng body fluid ng ano ng I V sa kanyang wrist, sa kanan. So siya po ay resisting during that time at uh, napakalakas po niya. Ang sabi po eh dalawa po ang ang humahawak sa kanya, isang nurse at saka po pasyente, ba- maliban pa doon sa doktor na si Mister Ah, si Doctor De Asis.
Okay.
So luma
Kaya siguro siya nagkaroon ng pasa, no? Dahil pumapalag siya.
pasa-pasa, opo.
Sabi po sa amin ng nurse, apat daw po yung mahawak sa kuya namin.
Opo.
Ah,
Ah,
Yes po.
okay, Kap.
ayun po.
Hesitate.
Opo.
Oo.
Talagang resisting po, sabi po talaga ng doktor at saka ng nurse, plus ito pong ating ito pong pasyente sa rehabilitation na si Mister Marvin, eh talagang malakas, ano po, nalalaban po talaga si yung biktima noong during that time. Siguro for un- unknown reason, So ang mga taan-tao naman po, attorney, kung sakasakaling may masakit, ano, hindi mo na alam ang ginagawa mo.
Stroke na.
Talagang uh, kung merong sinasaksak sa'yo or may inilalagay, hindi mo na alam.
Yes, sir.
Uh, you are unaware na sa mga ganong sitwasyon. Siguro yun ang nag-trigger.
Completely agree, sir. Tama po. Tamang tama po.
Yes, nag-trigger sa mga sa mga bagay o matitigas na ano, kaya nagkaroon siya ng abrasion or certain na uh, yung sinasabi natin dito na contusion or hematoma.
Opo.
At attorney, doon lang din po kami na ano, kasi siguro po sa rehabilitation nila, hindi lang po yung kuya ko yung mild stroke. Sana po yung at least yung pag-update lang din po sana sa ano, kasi ang sabi po sa amin ng doktor ng four thirty na tumawag sa akin, yung sinasabi po niya ng doktor ni General po, ang sabi po niya, four A M pa lang daw po, yung kuya ko sumusukan na tsaka masakit ang ulo.
Yan.
Nagsabi na sa akin, mga twenty-five times na daw po sa buong maghapon na yun.
Mm. Mm.
Siyempre po, ako po yung petitioner attorney. Sana po, in-update po kami ng maaga pa lang po para po at least naagapan yung kuya namin in case po na may ganun.
In-inform po agad kayo.
At tsaka alam namin yung totoong mangyari para hindi wala pong haka-haka po sa utak namin na baka yung ganun.
Tama. Tama po.
Yung parang kapabayaan lang po sa update.
Tama po. Kung maayos ang kanilang sistema, kung mabilis sila umaksyon, ang sinasabi natin, this could have all been prevented.
Yes po. Hindi po, opo. Maano naman po siguro eh, masusolusyonan po kagad yung sakit ng kuya ko kung in-update po kami kagad. Kaso po within twelve hours po kami in-inform, attorney.
Tama po.
Pagdating namin, ang sabi nila dehydrated yung kuya ko. Kaya pala nung nagte-text kami sa kanila, anong lagay ng kuya ko? Hindi po sila nagre-reply, attorney. Ang sabi nila, nasa E R po kami, ma'am. Expected po namin dalawang magkapatid, attorney. Tatlo lang kami, attorney. Expected namin yung kuya namin dehydrated lang, nakaswero, nakaupo sa, sa ano, wheelchair. Yun, pagdating namin dun, yung kuya ko, tubuin na pala, attorney. Kaya nga po sabi ko, bakit hindi nyo kami in-update na maaga para at least nasolusyonan kagad. Sabi ko, hindi naman kayo yung gagastos ng pangpa-hospital ng kuya ko kung ano man mangyari sa kanya eh. Yung update lang sana, attorney, kasi kawawa naman yung ibang nakarehab po kung lagi na lang pong delay, ganun. Kasi sabi namin, attorney, akala namin dito magiging okay yung kuya namin. Dito pa pala magkakaganyan, dito pa pala mawawala yung kuya namin.
Ma'am, ganito ma'am, no? Sana hindi na to nangyari, pero now that it has happened, papaniguraduhin po namin na hindi ito mangyayari ulit.
Po.
How can we do that? Ma'am, parating na po ang budget deliberation sa Senado, kung saan kami ay magtatalaga ng nararapat na budget sa kada ahensya. At timing lang, dahil nung inaaral ko po ang ating budget book, no, kung saan nakasulat ang magkano ginagastos ng gobyerno, napakababa po yung iba't ibang proyekto ng gobyerno na sobra-sobra na nananakaw, samantalang itong mga importante sa atin like health centers, rehabilitation centers, hospitals, wala. So we will make sure, ma'am, una imbestigahan namin bakit ganun kabagal.
Opo, yun lang po sana, attorney.
At yung mga protocol nila, ma'am, Ngayon kasi ma'am, no, to be very transparent sa lahat rin na nanonood, we have been trying to contact D O H.
Yes po. Yes po.
Talaga, walang palya. From the moment I started, ine-extend ko na nga yung segment, we gave them time, ayaw talaga nilang sumagot, ayaw nilang magpa-on air. I don't know why. So we will ask these questions where it matters kapag yung budget na nila ang nakabitin, di ba? Maybe makukuha natin yung kailangan nating marinig. Ma'am, two things, no? One, nabigyan natin ng linaw yung cause of death ng inyong kapatid.
Opo.
Second, ma'am, uh, I will do something para po, I'm sure kasi may burial expenses yan, something para ma-assistan po kayo.
Opo.
Kami po ay makipag-coordinate sa inyo po, no, after this program para po at least makatulong sa gastusin, ma'am. Kaharapin ninyo. And at the same time, we will do something, ma'am, para hindi na po ito maulit-ulit at para matulungan po kayo sa ngayon.